Alright mga kagrasa, welcome sa ating panibagong vlog. So itong ipapakita ko sa inyo ay bibihira lang ito mangyari sa mga uh, trouble, kumbaga uh, once in a blue moon na ito mangyari. Uh, first time ko ring na-encounter itong trouble nito mga kagrasa dahil ang problema nito, habang laging inaapakan yung clutch, uh, tumutukod. Ibig sabihin, uh, kahit na i-adjust mo siya ng malayo, tutukod pa rin siya dahil yung pressure ng brake fluid ayaw bumalik. So uh, ang nangyari dito, pinalitan ng bagong primary clutch master, tapos uh, secondary clutch booster, bago na yan mga kagrasa. So ganun pa rin, uh, muntik-muntikan na itong mareker. So it, i, ipakita ko to sa inyo kung paano to resolbahin dahil para mapagkunan nyo ng idea. So ang ginawa ko rito, dinouble check ko muna, tsaka ayan, okay naman yung ating uh, clutch fork, wala namang stack up, maluwag naman. Uh, imposibleng tutukod yan dahil sa uh, clutch fork na stack up. So hindi stack up yan, sinisigurado ko yan para magiging maayos. Alright. So bago ko ipagpatuloy mga kagrasa, uh, shout out pala kay Marcos Curet Junior Uh, maraming salamat sa suporta kay Dance T V thirty. So ngayon ito, pinapakita ko yung booster, bago yan mga kagrasa. Ayan, mga bago lahat. So ang ginawa ko rito mga kagrasa, dahil bago na yung ating clutch booster, nagpalit ako ng flexible hose at saka nilinyahan ko ng panibago. So ayan yung lumang uh, steel pipe sa clutch. So ayan na yung bagong steel tube na kinabit ko para uh, maresolba yung ating problema. So ayan, ito na yung bago, pinalit, pinalitan ko ng linya. So yung luma na nandyan nakakonekta, uh, dinouble check ko rin yan na wala talaga siyang bara. So ayan, makikita nyo bago na yung steel tube natin. So ang, ang problema kasi dito, uh, ayaw mag-release kaagad, ayaw bumalik. So ayan, napalitan na natin, eh, check na natin. So ayan, makikita nyo pag apak, uh, mabilis na yung ano niya, balik, atras. So ayun lang mga kagrasa, uh, ayan, nakikita nyo, ang ganda na ng play. Pagkaapak, babalik na siya kaagad. So ayun lang ang problema, uh, may problema yung steel tube kaya ayaw niyang bumalik kaagad. So dito ay niro-road test na, chinecheck. So maraming salamat. God bless sa atin mga kagrasa.